Paano ko papasukin yan, mga Q? Eh, ang sikip naman pala niya, no? Ito yung sinasabi, mga Q, ng taga dito daw. Yan, na may kakaiba daw dito. Ayan, di ko alam, guys, kung baka niloloko lang tayo nun. Yung butas. Ayun. Ang sikip na dito, mga Q. Hindi ko na to kayang pasukin. Ayun, oh, ang sikip. Yung meron lang dun sa loob. Ayun, oh. So, naririnig ko, mga Q, yung ano ng... Ayun! Tumalsik na. Ayan, yung meron lang dun sa loob, mga sako lang din naman, oh. Ayun, oh. Hindi naman mabaho, mga Q. Parang maano lang, parang malangsa lang, parang ganon. Ayan, parang merong isda na ano, inanod dito sa part na to. Doon siguro banda. Ayun siguro. Ayun, oh. Ayan sa gilid. Yan siguro yung sinasabi, mga Q. Kasi hindi naman talaga siya totaling mabaho. Parang malangsa lang. Parang ganun. Grabe dito, wasak na wasak dito, guys. Yung seawall. Ayan, oh. Eh, gumagalaw, oh. Delikado to, guys. Gumagalaw. Ito. Madilim. Hindi makita yung loob, guys. Madilim na. Grabe, napakadelikado ng mga ano. Bakal, oh. Yan, oh. Tingnan niyo mga bakal, mga Q. Ayan, tingnan niyo, ang tatalim. Grabe.
Ay, loob. Try natin kung kaya natin pasukin yan, mga Q. Try natin, baka naman baka kaya natin. Hanggang doon, mga Q, wasak na yung seawall, mga Q. Ayan, dito meron ding butas. Ayan, napasok na rin natin yung butas na yun, mga Q. Wala naman talaga. Ayan, oh. Uy! Galit na naman yung dagat.
Grabe dito. Grabe yung kalagayan dito, guys. Nakakatakot. Ayun, oh. Dito sa part na to, makikita mo, wasak na rin yung mga seawall. Wasak na rin. Tapos kung mapapansin nyo, mga Q, yung bakal na ginamit sa kanya, maliliit. Maliliit lang po yung bakal. Galit talaga yung dagat kapag binibidyohan natin dito, nagagalit yung dagat. Lakad-lakad pa tayo, mga Q. Ayan, oh. Yun. Hirap. Grabe, oh. Wasak. Wasak na dito, guys, oh. May lumulutang, oh. Ayun, oh. Basura na naman siguro yan, guys. Yun. Wasak na rin dito.
Init na. Ayos oh. Mabuhangin. Nilagay nila dyan mga Q para yung tubig hindi talagang pumasok dito mga Q.